May basahan dito, Noy. Basahan.
Oh, bili na kayong buko. Oh, yung mga online buko dyan. Oh, may pretis kami.
Teka lang, ha. Bigay tayo kay Kuya. Amo na sa. Teka lang, ha.
Saan eh? Ayan.
Meron na, bibigay ko kay Kuya.
O, mga safari boys, bili na kayong buko. Yung mga mahihilig bumiyahe dyan, oh. Magre-resign na ako sa pare. Magano lang ako, tindang buko. Ayan, oh. Oo. Tindera ko. Si Bulilit. Yeah, smile. <laughs> Smile. Smile. Yee! <laughs>